Ikaw, ano sa'yo?
Wala naman. Ang giyaba na.
Ano
Ano po China?
Tamarind po.
Script. Ano po sa inyo? Yung dalawa? Sure na wala.
Buko caramel po, buko pandan, tamarind shake, mango shake po.
Tara, pupunta kami doon sa may sabi nilang tagpuan ng Irog. Masarap daw pagkain doon. Yayayain natin sila. Tara, let's go na! Okay, ayan sila guys, tara. Kasama natin sila doon sa tagpuan doon ng mga irog. Masarap daw pagkain doon. Let's go! Mamaya guys, abangan nyo yung mga sarap na pagkain doon sa Irog ha. Tagpuan doon ng mga irog. Yung first time din namin mapupunta dito sa Dingalan. Okay.
Sabi ko na nga ba, nakakaloko yung internet.
See, din siya guys. Ito pala yung sinasabi nilang tagpuan ni Irog sa Dingalan.
Baka kaya pakasalan niya pinasukan.
Kiki ng kasal. Bakit?
Ayan, nandito na kami sa tagpuan ni Irog. Bye-bye.
Bye!
Ito pala yun. Oh. What's up, guys? Welcome po sa tagpuan ni Irog. So, lahat dito po na nagtatagpo ay merong forever. Ah, mag-iirog pa. Ngayon tayo sa kwan, isang tagpuan ni Irog dito sa Dingalan. Ngayon lang talaga ako nakapunta dito pero sabi niya, 3 years na daw ito nag-open. Pero ngayon lang ako nakapasok dito guys. Sobrang ganda. O, di ba? Kahit wala kang jowa, ma-amaze ka dito. Ayan, oh. O, di ba? Kaya sa mga nagdidinggalan dyan, side trip, Team Irog. Wow, pag overnight tayo dito. Malapit lang po to sa Dingalan proper. Ayan, oh. With love by February 14. O, di ba?
Hello, madam. Pwede po ma-interview lang. Taga saan po kayo?
Taga New York.
Ano yun?
Tagalog.
Taga-baryo doon, sa Kabaryo rito.
Ano po masasabi niyo dito sa
Very,
tagpuan ni Irog? Maganda ba? Maganda yung place?
na ano kami dito na punta kami dahil sa ano, TikTok.
TikTok. Wow.
Tsaka ano talaga, makikita mo naman, very love niya yung plants.
Very, very nature.
<laughs>
Very, very nature. Tsaka advance Happy Valentine's Day.
Very nature. Wow.
Parang gusto ko ng mat.
Okay. So may order na po kayo?
Sabi ko na nga ba, dito magmamatcha kayo. Wala pa ho, mag-order.
Wala pa.
Magkano ka, Ate Julia?
Una kayo dyan mga besh.
Ay, ito po yung kanilang manager. Kayo po yung manager, sir.
Ah, ano lang po sir, empleyado lang din.
Ayan. So, ayan. Guys, so siya po yung aming nakausap dito sa tagpuan ni Irog, pero maganda siya, di ba? Invite mo naman yung mga
May cookies dito.
Ah, in-invite po namin kayo rito sa Tagpuan ni Irog at sa Dingalan lamang po ito.
okay.
Ito po sa Dingalan.
Oh, ayan.
Uy, may brownies pala.
Sa pa hindi pa nakapag-discover dito guys sa Dingalan. Meron pala dito yun. First time ko din natagpuan to dito eh. Pero napakaganda. Promise.
Kuya, ano, smile on you.